Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Si Otep ay nasa school pa at last day of classes nila ngayon. Last day na ngayon ng mga bata sa school. Tapos next week, yung mga complete naman na yung clearances, ayun, di na sila babalik. O, di ba? Sa July 31 na ulit ang pasokan nila. O, paurong na ng paurong. Bali, 2 months talaga. Hanggang May 31, sagad na yun sa papirmahan ng clearance. Tapos July 31, pasokan na. Ayan! Napakasimple lang po ng ating gagawin today, ang ating lunch. Pero napakasarap at paboritong-paborito ng mga Sharonian sa mga handaan. Sharonian <laughs> sa mga handaan. Madalas i-Sharon at nauunang nauubos talaga sa mga handaan, of course. Pero alam nyo ba guys, na hindi talaga lumpiang Shanghai supposed to be ang aking lulutuin for today, kundi lumpiang gulay or lumpiang toge. Kaso unfortunately, sobrang ikot ko. Ang tagal-tagal ko ngang umikot sa palengke. Nainip na nga si Daddy D doon sa paradahan. Wala talaga akong mahanap na toge. Tapos sabi nila, naubos daw kahapon. Hindi naman pala araw-araw, mayroong toge sa palengke. <laughs> Eh medyo matagal naman kapag ako pa yung magpapatoge, di ba? Ayan, meron tayo ditong kalahating kilo ng ground pork. O, pasintabi po sa ating mga viewers, sa ating mga kaibigan na hindi po kumakain ng pork. Pasensya na po, medyo matakaw talaga kami dito. <laughs> Ayan po, meron tayo ditong isabay-sabay na natin. Teka lang, kukuha ako ng sandok agad-agad. Ayan, ito na ang ating sandok. Unahin na natin ang ating Shanghai mix. Ano to, yung Shanghai flavored mix na to, na nakasachet. Tansyahin lang natin, hindi naman masyadong marami. Kasi hindi naman masyadong marami yung ating meat. Kaya kung ano talaga dito ang available lang guys sa atin. Sa amin pala. Yun lang talaga yung aming pwedeng lutuin. Ayan. Dagdagan pa natin at konti naman yung, ay, kulang pa.
Ang lumpiang Shanghai kaya guys, nag-originate talaga sa Shanghai. Oh. <laughs> Comment down below kung alam ninyong history kasi sinearch ko pero iba-iba naman. Hindi naman talaga siya doon mismo nag-originate. At iba-iba rin ang binibigay na sagot ni Mr. Google. Kaya bahala na lang tayong magchikahan kung ano nga ba yung mga nakita natin. Ayan, lagyan natin ng asin. O, meron ako ditong pink salt na galing pa from Canada. Wow! O, diba? Thank you so much, Ma'am Suwani and Sir Lester. Yan, lagyan natin. Tapos, mayroon na rin yon, paminta. Nilagyan ko na rin ng paminta at saka dinagdagan ko na rin yun ng garlic powder sa isang platito. Ayan. Of course, ang ating mga anik-anik, iba pang mga ingredients ay ilalagay na lang natin sa food processor maya-maya. Gusto ko lang mag-set na kasi yung lasa dito sa ating karne. Meron ako ditong cornstarch din if ever na medyo ma-moist yung ating meat. Pero kasi paghugas ko kanina, in-strain ko na to. O nga pala guys, hindi ako maggigisa ng karne or ng Shanghai ko bago ko lutuin. Dahil konti lang naman ito, hindi ko naman siya i-stock talaga ng matagal. Hindi ko naman i-stock. Baka maubos nga to lahat ngayon. Saka, hindi ko siya lalakihan. Yun ang magiging diskarte natin. Para maluto ng husto yung karne. Mas gusto ko kasi talaga yung direct siya sa prito. Doon siya maluluto. Kesa yung igigisa ko pa. Ewan ko, parang mas ano yung lasa, mas labas yung sarap ng meat natin. Saka nung lumpia mismo. Saka hindi durog yung mga gulay. Wow, daming ano eh, no? Daming dahilan. Wow. Lagay natin dyan ang ating sibuyas. Isang piraso lang yon. Tapos ang bawang ko ay anim na cloves. Kasi meron din naman akong garlic powder na nilagay. Tapos meron tayo ditong celery. Gusto ko lang talaga ang celery sa mga ganyan-ganyang luto. Dahil sa kanyang kakaibang aroma. O, diba? Saka may lasa din talaga to na kakaiba rin. Talagang nagpapasarap sa ating lumpia. Ayan. Tapos isang carrot lang. Sa susunod ko na lulutuin yung ano, yung lumpiang gulay. <laughs> Gustong-gusto ko talaga sana yun gawin. Kaya lang, sorry na lang.
Ayan. Favorite din to ni Otep. Saka ni Daddy D. Sa favorite ko din. <laughs> Nung nasa Marikina pa kami, talagang grabe ang ano ko, every week. Meron talaga akong lumpiang Shanghai. Ayan. Gayatin ko lang ng medyo maliliit para hindi naman ma-choke ang aking food processor na hindi naman yan ganun ka heavy duty. Laging ano nga yan eh. Lagi nag-overheat, guys. Kung ko ba dito? Ayan. Liliitan lang natin ng konti. Ayan guys, naghanap lang ako ng adapter at nagamit pala sa lumang blender. Ayos na to. Nung araw, sobrang hirap talaga nating maglumpia. Sobrang dalang din. Dahil sa hirap ngang maggayat-gayat. Napakahirap na trabaho nun ang paglumpiang Shanghai. Pero ngayon, marami na tayong nabibiling mga gani-ganito. Napakasimple na lang. 'Diba? Hindi na katulad nung araw, talagang effort kung effort kapag ganitong maggagawa tayo ng mga lumpiang Shanghai. Yan. Napakasimple lang ng ating procedure. Alam ko namang marami rin sa inyo ang talagang sanay na sanay na. Turuan nyo kami ng inyong version. Wow. Meron pa akong ilalagay dito na isang pampasarap na ingredient. Kaya lang nilagay ko pa siya sa ref muna para naman hindi masyadong mabilasa. Meron tayong ilalagay dito guys na shrimp. Yan. Binalatan ko na yung kanina tapos hiniwa-hiwa ko. Maglalagay tayo ng hipon. Ginintuang hipon. <laughs> Napakamahal ngayon guys ng hipon. Grabe. 500 yung sobrang medium size lang yun. Eh, parang small size nga lang. Medium lang yun. 500 pesos per kilo.
Okay. Yan. Kunin ko lang ang ating hipon. Ayan, eto na guys ang ating hipon. Ayan. 1/4 kilo ang aking binili. Ayan. 1/4 ang ilalagay natin dito. Actually, lagpas siya ng 1/4. Halagang 200 pesos. Yun, 200 pesos na yun. Tapos ilagay na natin yung dalawang egg yolk. Dalawa to kanina. Nakita nyo naman sa mga unang part natin. Sinalin ko lang kasi ginamit ko tong mangkok for the hipon. Oh. Yan. Parang hindi na nga natin kailangang lagyan ng cornstarch. Kasi hindi naman siya moist. Minsan kasi talaga, may mabibili ka kasi talaga na karne na ang hirap salain, parang nagtutubig. Saka usually yun yung nailagay na natin sa ref. Tapos frozen na, tapos dinefrost lang natin. Ay ito bagong-bagong bili ko kasi. Saka ko lang siya, ano. Tapos pagdating namin kaninang umaga, ayun, dinrain ko kaagad. Hindi na natin kailangan lagyan ng cornstarch. Pero lagyan pa rin natin for binding purposes naman. Para mag-bind. Parang binder lang. Hindi siya para na mag-absorb. Kasi yun yung purpose ng cornstarch natin din. Isa sa purpose. Wow. Maging binder ng ating mga ingredients. Yan. Paano nga ba natin matitikman ito? Eh, sariwa lahat ng ingredients. Siyempre, magbabalot ako ng isang peraso. Tapos, piprituhin ko, tapos titikman ko para alam ko kung alin yung i-adjust ko na lasa. Ganon guys ang ginagawa ko kapag ganitong sariwa ang aking lumpiang Shanghai. Madalang naman kasi akong gumawa nung lumpiang Shanghai na ginigisa ko talaga. Palaging ganito, palaging fresh. Kasi para direct sa oil, fresh yung mga ingredients natin. At iwas din sa pagkakaroon ng tubig. Hindi siya nagtutubig talaga. O, tingnan nyo. Yan. Magbabalot muna ako ng isang piraso. Para naman, alam natin kung anong lasa. Baka mamaya kasi sobrang matabang or maalat. Pag maalat, dagdagan natin ng konting cornstarch. Saka meron pa akong isang ano doon, naka-ready na, syempre, naka-ready na ating carrots for the purpose nga ng pag-a-adjust ng timpla. Yan. Magluluto muna ako ng konti para malaman natin ang lasa.
Malinis na malinis po ang aking kamay. At yan po ay kakamayin natin ang pagkakalat. Yan po ang magiging diskarte natin dito para maluto ng husto. I-deep fry natin ito at saka konti lang yung laman bawat isang peraso. Bukod sa naka-deep fry, eh hindi naman sobrang yung bondat na bondat yung ating lumpia para luto hanggang loob. Diba? Talagang super tasty. Yan, ganyan lang ang aking style ng pagbabalot. Tapos ito ang ating egg yolk. Ay, egg white. Ayan, sobrang init talaga <laughs> ngayon, guys. Sobrang init dito sa bahay. Palaging ganyan ang pusod-pusod ng lola nyo dito. Yan. Ganyan lang. O, diba? Medyo malalaki, mahahaba. Tapos, i-deep fry ko to. Titikman ko muna kung okay ang lasa. Tapos, i-adjust ko. And then, magbabalot na tayo. Ayan, guys. Titikman ko na yung aking isang naluto. <laughs> Pero, grabe. Struggle is real po talaga sa pagluluto dito sa aming loob ng bahay. Sa loob kasi ng bahay yung aming kusina, di ba? Pero may plano rin naman kaming ilabas yan doon sa kabila, ayusin doon sa may laundry area. Para naman medyo mabawas-bawasan ng init. <laughs> Ayan, tikman natin. Perfect na ang lasa. Sakto na. Hindi ko na babaguhin. Saktong-sakto. Hindi ko na babaguhin, guys. Halika na't magbalot na tayo. Dahil the best na ang lasa niya. Ayan. Ang init talaga sa kusina <laughs> namin, guys. Talaga lang kailangang pag-ipunan yung pagpapagawa ng kusina sa labas. Kasi isa sa pinakamahal na bagay dito sa amin sa probinsya ay ang construction materials. Napakamahal, guys. As in. Kaya yung simpleng kahit maliit na kusina lang yan, nako, aabutin ng libo-libo. Yung CR nga namin eh, ang laki-laki ng naging budget namin dyan ni Harabas eh. Kaya sabi namin, saka na pag medyo ano na, nakaipon-ipon para doon. Saka namin ipapaayos doon sa mga nakakapansin. Kasi Harabas po talaga ang gumagamit ng kusina namin sa labas.
Eh, pag napaayos na po namin yun, doon na rin kami magluluto together with the Team Harabas naman. Oh, para maayos din. Oh, ayan, ganyan. Ganyan natin kalalaki. Maganda naman yung lumpia wrapper ko ngayon na nabili. Minsan kasi medyo tuyot na. Maliliit, tuyot. Tapos nabibiyak-biyak. Ayan. Sobrang sarap ng lasa, guys. Napaka malasa. Mainit pa kasi hindi ko maano eh. Sarap. Ah. <laughs> Nagkanda paso-paso na. Lalong mainit ang pakiramdam ko. Ayan. Ganyan natin. Oh, parang hindi na pantay-pantay. <laughs> Para naman maganda, binawasan ko pa kasi eh. Pero kung gusto niyo talagang pantay-pantay, guys, sukatin ninyo ng scooper. Yung mga sukatan natin ng mga tablespoon. Yung ganon, yung measuring spoons. Ay, hindi ko mahagilap yung aking mga measuring spoons, kaya tansya-tansya na lang tayo. Oh, di ba? Magkasing laki rin. Maganda. Kailangan magkasing laki. Kailangan haluin natin yung mga hipon para lahat ng part may hipon. Kasi isa yan sa nagpapasarap talaga sa ating lumpiang Shanghai. Napakalasa. Yan. Ka-perfect. Oh, perfect talaga. Ito yung isang luto na talagang mapagmamalaki ko na laging nape-perfect. <laughs> Hindi ako masyadong pumapalpak dito. Kasi bata pa lang ako, ginagawa ko na to eh. <laughs> Palpak pa ba naman? Si nanay kasi noon, madalas din akong pinagluluto na to. Nagluluto si nanay, kaya tuloy. Siyempre, na-adapt ko rin. Kaya matagal na ako nagluluto niyan. Kaya usually perfect. Kaya iba-iba lang ng lasa, syempre, ng timpla, conforme sa mga ingredients na ilalagay mo. Kung minsan gusto mong lagyan ng iba pang gulay. Pero ako talaga, gusto ko tong may celery. Kaya lang minsan wala ka namang mabiling celery dito. Conforme din sa availability. Pag walang available, edi wala lang. Medyo mahaba naman yung isa.
Yan. Patatakamin natin mamaya ang Team Ilog. Kasi konti lang naman to, hindi ko na naman i-share sa kanila as ulam talaga. Tikim lang. Tikim. Tikim lang ang kaya nating ibigay. Wow. <laughs> Pinatakam pa talaga. Yan, medyo mataba na tuloy itong isa. <laughs> Yan guys, ituloy-tuloy ko lang ang ating pagbabalot. Tapos ipiprito ko na, i-deep fry. Tapos papatikimin natin yung, i-try natin. Pag nandyan pa sila, i-try natin patikimin ang Team Ilog. Yan guys, eto na, nabuo ko na yung ilang pirasong lumpia wrapper. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pieces pala yung isang kapit na ganito. Eh, babaklasin ko pa yung iba. So, para naman masave natin yung time, of course, habang magbabalot pa ulit ako dito, etong iba, ipiprito ko na rin. Habang ito ay hindi pa tapos. O, diba? Para naman mabilis-bilis dahil medyo tanghali na. Ayan. Iprito ko na to, guys. Pero hindi ko sure kung isasama ko pa kayo doon kasi baka pagpawisan pa rin kayo. <laughs> Baka naman maganda pawis-pawis din kayo pag sinama ko pa kayo sa aming kalan. O, diba? Bayaan nyo lang ako na lang yung pagpawisan. <laughs> Pawis na pawis talaga ako. Yung mga cooking ko kasi, guys, dati, diba, nagbubutane ako dito. Nakapanood kasi ako ng video. I-comment nyo nga below po sa mga nakakaalam, sa mga knowledgeable sa butane. Talagang sobrang tagal sigurong ginagamit. Sobrang init na init yung butane doon sa isang, hindi ko alam kung Vietnam ba yun, China or Thailand na place. Pero hindi siya Pilipinas. Doon siya sa hot pot eh. Nag-hot pot silang ganun. Sumabog yung butane. Takot tuloy ako. <laughs> Natatakot na ako magluto sa butane dito sa table. Tapos halimbawa, marami naman akong piprituhin. Parang sobrang nakaka-nervous din. Kaya sabi ko, doon na lang mismo sa kalan namin. Kaya lang, since wala naman akong cameraman, hindi ko na maipapakita sa inyo ang aking pagdi-deep fry. Baka videohan ko na lang ng konting mamaya. Okay, yan guys, ipiprito ko na to. Ayan guys, itong ating deep fryer. Ayan, deep fried na deep fried yan pag naluto. Deep fry. Meron akong kaserolang medyo malalim. Yun ang ginagamit ko. Medyo magastos nga lang sa mantika, pero pwede pa naman natin gamitin ulit yan. Pag lumpia lang naman. Ayan, yung mga ano na yan, yung mga nakikita nyong mga tumulutang-lutang, yung pinagprituhan ko na kasi kanina ng isang peraso. Ayan guys, matatapos ko na tong ating pagbabalot ng lumpia. I-imagine niyo yung sobrang init na nararamdaman ko ngayon. <laughs> Tinanggal kasi natin yung electric fan kasi lumulutong yung aking mga wrapper. Tingnan niyo po. Ayan, malulutong. Oh. Para na siyang mga crispy wrapper. Kaya tinanggal ko yung electric fan. Sumobra naman ang init, guys. Grabe talaga. Ayan. Mukhang magkukulang pa. 2 piraso na lang to. Eh, malaki pa yon. Medyo tabaan na natin tong dalawa. Ay, tatlo. Naprito ko na yung 15 pieces. Ayan, umalutong na. Lumutong. Waiting na lang tong iba. Painitin ko na lang ulit yung mantika. Para isahan. Ayan, oh, mataba na. Kasi medyo siksikin na natin at last na to. 2 piraso na lang. Ayan. Ilalagay ko na lang to sa ilalim. Para hindi siya lumutang. Sure ball na talagang maluluto. Ayan. Saktong-sakto pala sa kalahating kilo ang aking 30 pieces na wrapper. Pero sa susunod, dadagdagan ko kasi hindi naman, tinatanong ko naman yung tendera kanina, more or less daw, 15 to 20. 15 lang pala. Kasi dinideliver lang naman din sa kanila, hindi naman siguro nila binibilang. Hindi nila na aalalang itanong. O, ayan. Sakto naman. Yung medyo maliit pa yung nahuli. Yung pa yung maraming laman. Yan. Iprito ko na itong lahat para sa ating masaganang pananghalian at tikiman. Pero baka hindi na natin ipapakita ang ating lunch kasi ako lang ang kakain dito. Baka si Tatang ay doon kumain sa mga boys. Dahil ang alam ko, native na manok ang kanilang ulam. Wow! Diba? Pagpapalit ba naman natin yun sa lumpia? <laughs> Eh, the best ang native na manok. Eh, masarap to. Masarap din to. Yan guys, para naman maganda ang presentation ng ating lumpia. Ito na yung first batch na 15 pieces. Ay, i-plating naman natin siya. Wow, ipa-plating pa. Gamitan natin ng napaka-cute na mga lettuce. Napaka-cute na lettuce ha. Itong lettuce po na to ay galing na sa ref ko. Malinis po ito. Ginagamit ko po kasi ito sa aking salad. Yan. Lagyan natin ng konting design. Oh, ang gasto sa lettuce. Kala mo naman, mura ang lettuce dito. Kakainin ko po yan. <laughs> Hindi naman yan kakainin ng mga boys eh. Kakainin ko yung lettuce na yan. Gagamitin lang natin na pang plating muna. Oh, kasosi, kadaming lettuce. <laughs> Ayan. Sobrang mahal ng mga ganito dito, guys. Sobra as in. Layo naman kasi sa mga taniman ng lettuce. Mga repolyo, yung mga Baguio vegetables. Yan, subukan natin pagandahin.
Wow. May pagganon pa. Charan! Para naman ang ganda ng presentation ng ating lumpia. Para naman sa itsura pa lang, katakam-takam na. Pag natikman pa nila yan, ay nako. Hingi na naman sa akin ng recipe. Ah! Yan. Wow! Nice naman. Ka-nice naman yan. O, diba? Lumpia Tower. Wow! Lumpiang Shanghai Tower. Ay, pag gano'n-ganon pa tayo. Nakakatuwa naman, o, diba? Ah, cute! Ayusin natin. Tagilid natin. Yan. Maya-maya lang ipapatikim ko na to sa mga boys. Ayan guys, sa halip na ipatikim natin sa mga boys, nakita ko ang ulam nila ay bagay na bagay ito. <laughs> Lugaw daw yung kanilang ulam, o di ba? May manok siguro, nilugawang manok. Ibigay na lang natin ito as ulam. Total, medyo marami naman. O, yan. Marami naman. Dinagdagan ko na. Dinagdagan ko na. Magkakasya na rin naman ito sa kanila. Tapos nilagyan ko na rin ng sausawan.
Ubo ah.
O, ayan. Ibibigay ko na lang sa inyo.
Apo.
Abutin mo na ang aking regalo.
Special.
<laughs> Siyempre, may paletos pa yan.
Ako mamaya pagkakain.
Ay, ay, pagkakain nyo na.
Magkakain na tayo.
Itabi nyo lang, baka makain ng ano.
Sarap sa kanin.
<laughs> Bakit hindi magkakanin?
Eh, magkanin tayo. Kanin tayo ah. Lugaw lang na sila.
<laughs> Hindi, masarap naman yan doon.